Hi guys! Yes guys, ari na naman ta subong sa ano sa Pasay. Sa Pasay sa Mall of Asia. Punta ulit po tayo kay Diwata. Titikman natin yung kanyang Chicken Joy. Kasi hindi natin natikman nung pagpunta namin nung una guys. Ang haba ng pila, hindi kami nakakain ng kanyang Chicken Joy. Yan guys, malapit na kami sa Mall of Asia. Yan, ganda guys, oh, ang ganda ng mga building dito. Yan guys, yung Mall of Asia guys, ayan, malapit. Diyan po kasi sa ano, Diokno Boulevard. Diyan yung papunta kay Diwata. Yan guys, malayo pa lang kami, kitang-kita na yung pila guys, ang haba oh. Yan, ang haba. Daming tao na guys, kumakain sila. Yan, tayo pupunta dito sa gilid at pipila na rin tayo para makapila tayo dun sa Chicken Joy ni Diwata. Ayan, may pila pa talaga, ang haba. Ang daming tao guys. Yan. Nag-aantay tayo ng ating Chicken Joy kasi naubusan ng luto. Ayan, ayan na guys, nag-start na magbigay. one twenty lang yun guys, unlimited rice, may soup, may isang soft drinks na kasama. Yan guys, habang nag-voice over, may nagsasalita. Yan guys, ito yung Chicken Joy, ang laki guys. Oh. Yan, kumakain na kami dyan guys. Ganun haba pa rin ang pila dyan guys. Ayan oh, ayan yung ano ni Diwata guys, yung kanyang Diwata Mini Mart. Diba? Mayroon siyang Mini Mart. Yes, ang dami ng tao guys. Tapos na kaming kumain. Ang dami pa rin tao. Yan. Mag-ikot-ikot muna ako guys kasi sobrang init. Ito tayo sa labas. Yan, may mahabang pila dito sa labas. May, may, may free ice cream guys. Ang haba rin ng pila. Pila muna tayo at makapagpalamig ng free ice cream ni ate. Namimigay ng libreng ice cream. Yan guys, so ang haba rin ng pila. Makakain tayo ng malamig na ice cream ni Ate Mihart. Yan, nagbibigay siya ng free ice cream guys. Haba rin ng pila. Oh. Dito rin to guys kay Diwata. Sa labas lang to guys. Sa gilid ng kalsada. Yan oh, si kuya nagtatakal. May free ice cream dito guys. Yan, yun si ate oh. Ang ganda. Namimigay ng ice cream. Yan. O si kuya oh, tagatakal.
Yun si ate, oh. Yun si ating naka-white ang bag. Yun yung nagpapa free ice cream. Ayan, oh, free, free. Yan. Ang bait ni ate, di ba? Dahil sa init ng panahon, naglibre ng ice cream. Yan, oh. May pila pa. Namimigay din siya ng sticker niya. Me Heart Cares. Yan. Puno pa ng pagtatakal ni Kuya. Puno yung kanyang cup. Yan. Ang daming tao guys. Pila-pila. Yan. Pa-picture. Daming mga vloggers guys na ano, nagpa-picture. Yan. Dito yan kay Diwata Pares Overload. Yan guys. So, ang dami pa rin tao guys. Kahit mainit ng panahon. Matikman lang ang Pares Overload ni Diwata guys. Yan guys, hindi talaga naubusan ng pila guys. Mahaba pa rin yung pila guys. Ayan, oh. Haba pa rin. Ayan si inyong diwata. Iba-ibang mukha ng inyong diwata. Papasok tayo sa loob guys. Baka nandun na si Diwata. Kanina kasi wala dun siya guys. Tingnan natin baka nasa loob na siya. O di ba guys, ang haba pa rin ng pila. Blockbuster ang pila ni Diwata. O ayan na guys, si Diwata nagsasandok na, ay kakain daw siya at nagutom na. Ayan, ganyan kumain ang inyong diwata. Cowboy. Nakapamaywang pa. Ayan, habang kumakain, todo picturean sa mga kanyang fans. Kahit kumakain siya guys, todo post para makapagpa-picture ang kanyang mga fans sa labas. May harang kasi dyan guys na kahoy, kaya hindi makakalapit.
May harang.
Yan guys, yan lang guys, ay tayo uuwi na guys dahil mainit. Yan guys, so ang daming ano, tangkin, lalaking mga kaldero guys. Yan yung kitchen ni Diwata. Ay no, ang dami pa rin tao guys. Kami pauwi na. Sobrang init na guys. Marami pang dumadating na mga kakain guys. Ay pauwi na at nakalimutan nating bumili ng Chicken Joy para kay Kulit guys. Yan, kaya Jollibee na lang bibili namin pag may nadaanan kami para kay Kulit guys. Nanghingi ng pasalubong. Ay, hindi tayo nakabili ng chicken ni Diwata kasi mahaba pa kanina ang pila guys. Kaya pag may nadaanan na lang kami.
Ayan guys, dito na nga kami sa Jollibee. Bibili kami ng pasalubong para kay Kulit at saka sa ate niya. Ayan guys, naantay lang namin yung order namin kasi titik out namin yung aming Jollibee Chicken Joy. Yan. Guys, maraming salamat sa pag-support sa aking video guys. Thank you guys. Salamat. At kami uwi na guys. Yan ang aming order guys. Ayan. Jollibee Bucket Chicken Joy. Bye. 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 Thank you.